Igsoon ang ah, pulong sa Dios nga ato pamalandungan at ipadayon eh, tong adtong pamalandong adtong milabayng adlaw adlaw nga Muraga ah, Friday man siguro nga atong ang libro sa Lucas Luca, chapter 10 Lucas chapter 10 pilar ni kay siguro pero muraga ah, ga na kabuntag nato ning tan-awon karon ang maong pasit na gisgot kini siya sa pagbisita ni Jesus kang Marta o kang Maria. Si Marta o si Maria one of the kuan ka ng familiar characters in the Bible. Gila kini nga mga suod nga higala ni Jesus kini managsuon o usas sa igsuon nila nga mao sila sa rog kadong namatay nga gibuhi ni Jesus. Pero aning passage ang gisgutan din eh, si Marta Langyud o si Maria. Ang matag o sa kanila nagrepresentar sa klase sa kinabuhi sa tao ug sa klase sa mga prioridad sa tao sa kinabuhi. Uh -huh. Si Marta og si Maria nagulagway kini siya sa klas sa tao kon unsay atong focus, atong kinabi-unsay sa pinaka importante o what is the most valuable thing in our lives? Mao <music> nga atong kinigitan ao iksoon oga many times atong kinigitan ao pero atong gitan sa laing nga uh, angulo o gitagan o laing emphasis. Kay ang scriptures man God, there is only one uh, kuan kanang uh, translations one uh, may nguna kanang message putag kang kayo mga implications implications nga pwede nato to makuhaan o mga moralisms ka ito sa applies ng kilaboy kay ang uh, mga pulong sa Diyos o mga events pangitabo sa panahon ni Jesus kini si Panginoon sa kalibutan during his earthly ministry gisulat aja siya for us to get some moral lessons makikisunan Atong kitang au ona si Maria Ako gi ona si Madungod kada nga panahon naka-focus kita ngadto kang Marta Oga, ga kita kita nga si Maria sa diha miabot sa Jesus gipili niya ang paglingkod sa tiilan ni Ginoong Kristo tungod kay gusto siyang maminaw sa iyang mga gipangtudlo. O sa kababayeng nagrepresentar sa mga tao nga naida kaing desire pangandoy nga sa pulong sa Dios. Usak kababayeng ayang gitan-aw nga, yang gitan ao, nga alang ka ko kanang may nung ka ayo ang pulong sa Diyos ay ang kinabuhi o sa kababahe nga kanunay giuhaw sa pulong sa Diyos o sa kababahe nga kumakita nga kanunay excited baka dungog sa pulong sa Diyos o nalipay kung araghan usaba nga mga katawahan nga naminaw ni atong programa nga mutis ka na pasudan ganiya pa ko alas tres nagmata mata despite nga nasayod siya nga alas 4 pata magasugod alas 4 matana ang ilag gusto nila ba siguro nga di sila malate sa pagpaminaw mo na nga gahangyo kita sa mga gawas ko na yung magkabilinggan nga asa tanang hook up nga mag hook up on time kadagang gintawon madismaya usahay Oga kana ng malangan Usahay paghukap Malipay po ko Kung tag feedback At least ma Mapasabot po nato Sa kanginan Nga nalangan kay usahay Why korinte? Usahay Why internet? Nga naman is maya masal, Gumikan kay Daghan Kaya exciting ka ay makadungog Sa programang Pinagpala Musika Excited makadungog Sa mga awiting Makalangit Makaigsunan Kay nindot igsoon sa isabon buntag naminaw kitag mga awiting magkalangit. Kung pwede pa lang di ko mga text messages kay naminaw lang tag mga alawiton o sa sa Dios. Pero naglipay man pod ang uban kong ma-recognize nato mabasa nato ilang mga text messages pud kita tumarutan pero ang tinuod ginalimitahan nako ang pagbasa o mga text messages. May mga panahon Iksoon kining ako mismo Ang programa May mga panahon igsoon nga Akong pamanahon Paminaon Kay recorded man At sinama na sa Facebook Ang ako mga wali O ang atong programang Pinagpala Musika May mga panahon Iksoon nga Ako nang balikan O papaminaw Ang ako kagalingong mismo Nga programang Pinagpala Musika At every time Maminaw ko Iksoon Gagkapanalanginan ko O naapagani ko mga Wali nga ako nanggi pa-edit. Buti pa-sabot kaya sa namagatay programa o natay wali nga o simanaha sa maong wali. So atong gina-edit para nga mas mumukwan mo, mo siya, mutugma at siya. Pero wala pa nako na ma-play din Kano ako man pa edit kay gusto na ako i-replay kay ako mismo sa namin ako na panalanginan ko. Yan ay panahon na ako pagpaminawan o true ka kablis ko sa pulong sa Dios. Bisan pa nga ako maoy nag-share ni anak kaninyo. Nalatod sulit ay igsuon pagkanindot gyud ha. Nga kanunay ta maminaw sa pulong sa Dios. Pagkanindot sa buntag ta bata nato makanuog kita sa mga awiting makalangit. Patunhon na presko nindot ang atong pagbata, nindot ang atong buntag dili itong pagbata na to, na malikas na ta na nang unsa na mga na pangalan at itong ipang-mention mauna ang itong kinabuhi at grabi grabe ka gubot walay ipanalangin kamay lang bikil masuko sa puton dahin ta niya, malikas kung sa pa ma mausahay ka ng uh, sa pamalikas sa ilunggo kaya ang putong buyayaw Buyayaw kay Muraga na kay gi isulti di pa maay mapulong ato sa imong isi kaingon. Nasbon ko, nindot sa sayo sa buntag pagmata na ito, makadungog kita o mga awiting makalangit mga gospel songs kaysa maminaw ta ng mga budot sa kanta o tay magkanta iksoon ng mga tawag ng mga novelty songs kana mga murag green makanta magkanta nga murag bastos. A, di ba ayos sa mga bata pero usay ganahan kahit tatong mga bata magkanta mga bastos ka kanta sa pagdagko nila bastos sa suda ang ilang kinaiya mo, matungod kay ang kanta sa gusto magka-influence ka na sa kinabuhi sa tao si Maria sa diyang niabot sa si Jesus dito silang panimalay egzoon kultura magidunta ang atimanon ang bisita pero nalipay ko nga si Maria gipili niya ang paglingkod maminaw siya sa mga ipang tudlo ni Jesus o ako nagto ang mga pagtulong ang Yesus, mao mismo ang pulong sa Dios. Mga pagtulunan nga asa maghatag kini og giya alang sa kanaboy nga wala'y katapusan. Mga pagtulunan nga maoy magminister umutagbaw sa pangandoy sa atong espiritu og kalaga. Kumbaga mga espirituwanong mga butang makaigsuonan. Oya yan itong makita din eh, kung onsa ka nang iyang ipangandoy, kung sa iyo pa siya iyang sa si kinabuhi. Kay matod pa in verse 40, si Marta nagkapuliki gayod sa iyang pagpangandam o pagkaon. Of course, para nila, para nila ni Jesus. Busa mi dool siya nga kang Jesus mayingod. Pasag na naman nimo ang akong igsoon nga maglingko diha og maminaw kanimo o ya di tabangan sa akong pagtrabaho sa kusina. Actually, igsoon wa wak ko maingon di importante ang ibuhat ni Marta, importante ang ibuhat. kaya Kita lang po muka sa si Jesus sa mga tinunan. Importante man po na siya. Pero ang dili lang maayo tungod kay murag apektado ka siya kaya niyang igsuon in tao naglingkod lang pero wa niya masabtan ang paglingkod sa igsuon importante gyud kaayo sa sa'y sulte din ni Jesus, mitubag ang ginoog kaniya ikaw, Marta, pagkanaghan sa imong ikabalakaan. O sa langgayod, ang gikinanglan o maokini ang gipili ni Maria, nga mauy labing maayo o walay makakuha ni inigikan kaniya. Ikso ning takna sa kabuntagon gipakita lamang ni Jesus dinhi ang gipili ni Maria mao ang pinakaimportanteng butang si ang kinabuhi. Og walay makakuha kaniya. Og mao ni ang gipili. Latod maging suunan Si Marta, ang naa sa insaktong direction, naa sa insakto nga focus sa kinabuhi. Usahay sa atong kabisi, egzoon, malimot na ta sa mutang dat kanang itong that matters. Butang nga minung banon kaayos sa atong kinabuhi. Sa atong kabisi di na ta magka-able sa atong Biblia. Sa atong kabisi di ta magka simbahan. Sa atong kabisi Dita ta makaminaw sa pulong sa Dios sa atong programa ang pinagpaalam musika. All the ni pay kun kamot kay makadungog dito programa. Kay namagod sa panimalay nga usay asawa ra maminaw ang banawa. Kay ang bana, bana mulukso na mo mu adto nang adto sa umasa yo kay sa buntag. Na importante mga igsuon pero spend time sayo sa buntag pamalandong sa presensya sa Dios paminaw sa mga awiting makalangit paminaw sa balaang pulong sa Ginoo komo adto ka importante ka na siya ang panginabuhi man na siya pero igsuon di pa ma makadaot sa imong uma kung malandong ka sa pulong sa Dios aning si sa buntag mamangani nga akong gituyo kining kadlaw atong programa para why rason igsuon na di ka makapaminaw katawhan nung pagbati igsuon so ko ako'y papiliyon mas gusto ko ng adlaw programa at least dili ko okay kinamataog sa'yo pwede ko magprograma o anang anang alas 3 sa hapon o di ba ka alas 10 sa buntag alas 11 sa buntag pero nga nung ipili man ako ang alas 4 sa kadlaw tungkol ako nagtuo na apa ang kataganan sa panimalay Ikaduwa, e kung sa'yo galakaw, di makadaot sa imong kinabuhi, kung di ka magantog uma, o alas 4 sa buntag, kaya sa'yo mamang kain na siya. Latot sulte, nindot nga tagaano na niyong panahon ang Dios Alas 4 sa kadlawon. Na di lalim ni kanamo ang gamata o sa'yo o matong sasyonan, kaya sa wala sa among balay. Pito na katuig, glory to God, gamata kata matagkadlawon. kadlawon. Bilik la lini nga tong ginabuhat. Pagbatago niya buntag. Burglami pagka itulog. Labi na nga uh, tibok adlaw kapon labadagong ulog kaya akong BP medyo ni taas. Gumikan kaya kulang sa tulog. Kaya usamang gud sa mga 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 hinungdan nga nung mutas BP di lamang sa nung hinakaon apan kulang usay sa tulog. May ingon sa doktor sa ako, pastor Davis, kung saan mo take maintenance, kung ga take ag maintenance. Ah, kanay mong BP mo, taas gina siya kung nga ah, kulang ka sa tulog. Muna kung, uh, ah, na, kung high blood ka, taas kag BP, so on, maning ka, ka, makatulog ka insakto. So, ganay buntag, medyo lami pa unta itulog. Lami pero nga nung kasikripisyo kita yung ako nang gisulte, dili aron ipataas ang kagalingon, dili aron ipataas ang among kagalingon na nag-broadcast din ni matagsay sa buntag. Apan yung ako nang gisulte, aron makita ninyo kung unsa ka valuable kita atong programa at ibutang among gisakripisyo at ibutang nga atong gisakripisyo palang gid madungog atong programa gipili nako ang kadlawon kay kung tinguha ka sa dili pamumu adto sa iyang trabaho makadungog una mo sa pulong sa Dios ulo na magiuban ka nga trabaho sa kasagingan sa kapinyahan ng daghan kaayo nga trabaho diha dinhi sa Bukidnon diha parte sa Davao del Norte ug uban pa mga dapit nga may dagko mga plantation sa mga saging tagal 5 sa buntag kinala na sila gawas, kay sayo sa buntag ang ilang trabaho ok makikila na siya importante igson at least nakadungog sa ta anang programa nato pulong sa Dios mga kapatid kamot ko nga makawali na ko atong programa taman alas 5:30 pero kamot makasugod ta sa pulong sa Dios mamalandong alas 4:30 og magkaampo kita before anang 5 kung pwede palang lang aron sa di pa magkaampo na kita ako ko nagtuo sa di magkaampo kita gihan ubanan kita sa Dios nang adlaw og mahimo kitang madaugon sa atong tinguan nga adlaw may uban nga adaghang panahon ang nara sa balay pero gipilit nila ang paminaw uglaing programa. Nay panagtiks na ako pasudan akong silingan ay radio pero ang giminawan ang programang gahatag og numero. Namagoy mga estasyonan nga hatag numero anang sayo sa kamot lahon. Mawag Ang uban po magtiks pasudan akong silingan perting tingkisuga sa radio pero mga kanta maka di awiti makalagit ako unsaman mga budots sa isang buntag nagbudots na. O duwa tagad panaway igsuon sa bang programa ang akong punto lamang kanimo nga nakadungog nimong programa ako lang kang gihagit igsuon taga ek importansya ang pulong sa Dios ang programang makalangit sa sayo sa kabuntagon ning atong programa wa kita gadalag reliyon wa kita gapagdaot sa ubang simbahan ang akong tingwa bisag asa kang simbahan malipay lang ko nga ikaw na paduol sa Dios malipay lang ko nga ikaw makaangkon og kabaguan sa kinabuhi malipay lang ko nga ikaw makaangkon og kasiguruan sa kinabuhi nga malipay ko nga masayran nga ikaw way paglao apan karon nagkaangkon og paglaom ikaw nga way kalipay nagkaangkon og kalipay gumikan sa imo paminaw sa pulong sa Dios nga maoy pita kay importante sa tanan sa kinabuhi sa tao. nalipay ko sa mga OFW tulog nila karon tungod kay midnight tungang gabi eh. sa ila karon di sa Middle East. Kung nalipay ko dagang mga mga OFW na to, ni Bati o kakapoy, tibok adlaw trabaho, apang sa di pa matulog karong gabi idiya kanila. Nagahin o nagpanahon sa pagpaminaw sa programang pinagpalang musika. O nalipay ko nga dagang gabi, sa ka na salamat sa Diyos, gigamit sa inyong programa, nagdasig ko. Bini paglayo ka sa pamilya, usay maluya ka. Physically, magsakit ka gumikan kaysa imong kamingaw nga batiyon usay magol ka balaka ka pero hupay ang pagbati gumikat sa pagdungog sa mga awite magkalangit pinaagi sa programa ang musika usay sabton kunin yung ko ninyo nga numubasa ko o mga messages nila ay aging tao mo ga kasilos mga texter nako ko pasingon mo nga naar ko gabasa sa facebook no di matanang panang gabasa gigubog text po pero ang ko basa nila mga messages kaya kanawa ko siya mo saan murag malipay po na silang makarelate sila, madungog nila o madungog sila sa ilang pamilya. Ang aminaw din eh. At siya batik nila ng murag doon na sila. Ikso na akong pinakapunto itaklas kabuntagon, tagaigbili ang pulong sa Diyos sa imong kinabuhi tagaigbili ang mga espirituan butang sa imong kinabuhi. Kaya mao kining butang nga mas importante o guay makakuha ka nato ni ini maoning butang igsuonig panaw nato ato kining madala. A di daw tan maning basog ka makakuwarta. Di daw maning basog ka aron makapalit kag motor o sakyanan. Di daw maning basog ka aron ka makapanin pahimo og nindot nga balay o magkabalay dautan, pero gusto na akong masabda ni Maigsoon kung maulang ginay imong fokus sa imong kinabuhi. buhi ginay imong gitang o pinaka-importante sa imong kinabuhi. Surti anda ka, why bisa gamay nga imong madala sa panahon nga kuwaon ta o ka sa Diyos? Or is only one thing nga po madala o maokinig ispirituhan ng butang. Kamu mas gipili, ni Marta o ni Maria. Iksun on sa may pinakimportante si mong kinabuhi. Iksun on sa may pinaka nun si mong kinabuhi. Iksun on sa may pinaka most valuable si mong kinabuhi. Ang material ba o ang espiritual ng butang? Usahay ang espiritual ng butang at ulang kambyuhan sa mga ng butang. kita na siya nga compromise usahay. Tanawag si Kwan. Si isuryan ni Kain og ni Kwan. Aw ni Kwan ni Si Isaw. Og si Jacob. Tanawag ila istorya, bayluan lang og linugaw. Material. Usay ang atong pagkristuanon, usay atong isakripisyo, gumikan lang sa mga mga butang. Atong sakripisyo, gumikan lang giy, sa material nga butang. Usahay, bisag na kita nga, uh, sayop ang pagtulunan. Pero dito ta, kay makadawat man ta guwan. Na mga usahay, mga material nga butang. Iksuon ni Tata Sabuntago, kung punto ayo ma-realize na itong focus ng kinaboy kinsa may pinaka-focus sa itong kinaboy. Onsa man ang pinaka-importante diya kanimo. nimo. kung onsa ang imong gituan nga mas importante mo na kasagaran ang pamaagi o ang imong kinaboy diya makita usay mo na yung mga fokus sa imong kinaboy kung may imong gituan nga mas importante sa nan. Salamat sa iyo sa laygo ng ginaos balaang pulong ato na dungog, og atong nadungog o atong napamalandungan. sa ako nang hinaot igsoo na, igso na kinaghatag kini og inspirasyon kanato sa pagalagad sa Dios. Oga. Uh, ay Ayo kalimti on, nga dapat kung namatay bag-oon sa kinabuhi karon. Kay ugma basig ulay ng tanan. mas si focus sa imong kinabuhi. Ginoo Dios lang salamat sa imong balaang pulong, imong gipaabot kanamo. Ang mga nagtudlo kanamo, nagadasig kanamong tanan. Og salamat o Diyos kay sa langit gayon ang na bati naging istorya ka na mo, naging sulti ka na sa imong kay nga, mga pamahagi eh. Og karon ginoo salamat usab ni maong kay gayon kay makaduol kanyo pinagis pag-ampo Ako gitugyan kanimo tanan o Diyos og tabay kami nga ikaw mahimong uh, prioridad namo sa mong kinabuhi ikaw pinakauna sa tanan Og kanoy na huna hunaw naon nga ang espirituhan ng butang ang imbalang pulong Mo'y pinakami yung danon sa among kinabuhi. Ang pagkaon ang ikinalan sa among espiritu o kalaga. Ang among kaluwasan. Ang kinabuhi walay katapusan, diya kauban ni mo sa imong ginarian. Mo'y pinakami yung danon sa tanan. Og tabahin kami ginoong ang among fokus o paridada, ikaw. Og dili ang mga kalibutan o mga material ng butang. O salamat. Tungod kay na usab matugyan naman mong kinaboy diya kanimo. Ako takampo gino, aning bagong adlaw nga imong gidugang sa mong kinaboy, tabangi kaming tanan, nga may layo kami gino sa mga talagman. May layo kami sa mga dili maayong pangitabo sa kinabuhi, Mga disgrasya, mga mga dili maayong mga pangitabo gino. Oga karong adlaw, may mo kaming malipayon, o magmadaugon sa tanan namong tinguha ug maangkon na namo sa laing gayon ang pabor nagikan kanimo ang mga nagikan kanimo og kini adlaw pod may alang ka na mo kini nga alang kanamo nga makaalagad kami diha kanimo og to kami nga uh, bisan ang pagserbisyo namo sa mga katawhan pagalagad usab diha kanimo pagimo og maayong butang sa mga isig kaingon pagalagad usab kana kanimo o Diyos, o lamang kami, mabiling kami, may nadlo kundi kanimo. ni lamang kami, nga kanunay kami conscious, imong bala ang presensya. Tudlo'y lamang kami, nga mga kami kanunay ginoo, sa pagkinabuhi, nga mo'y imong ikamutan. Kalipasailo kami, O Diyos, dagang panahon na kami mapakyas di kanimo. O Diyos, salamat. O ga, ihatag kusog, ang karong Arog Diyos, pabuhat na mo ang among mga adlo-adlaw ng bulhaton gino. O tabangi kaming tanan, ngayon mo kaming makugi. Sinsero sa matag trabaho ngayon mong gihatag ka na mo. O katong way trabaho, Diyos, tabangin sila ginoo nga magmakugi sila sa mga pangita o trabaho. Gihay sila, O Diyos. O katong mga trabaho, ginoong tudluig silang tanan, tudluig kaming mahimok kaming sinsero sa mong trabaho. O amumahalo ng among trabaho. Panalangin ninyo ang mga mag-uuma. Panalangin ninyo, Diyos, ang mga negosyante, ang mga fishermen, mga empleyado-empleyada, mga workers, mga laborers, O oh Lord. Panalangin ninyo silang tanan, kaming tanan. Ang mga OFW, O oh Lord, ubani sila, ugtabangi sila, kung on sa mga ilang kahimtang karungin, ubani, ugtabangi silang tanan kadto ang naginaw sa mga dili maayong uh, mga kamot o di maayong amo Lord tabangi sila o luwas lagi no sa mga peligro Oga, tabangi o oh, Diyos ang uban nga katong gusto magkapauli ginoong nga makauli magkapauli sila kung sa ginong gibati sa mga OFW karon Lord uh, o ang ilang magulaan ng mga pagbati oga kanunay sila ginong ilikas na utan Oga, kanunay sila usapang hinumdom na adun na pamilya nga nagpaabot usab kanila God salamat Lord o sa mga lakaw karong adlaw sa kadalanan. God kanibot na ko itugyan ng tanan kalipay og kalina -kali man naa kanamo. Uban si mong tabang o Dios. Amo kini gi ampo gi pasalamatan sa pangalan su so Kristo nga among ginugmaluluwas. Amen.